Ayan guys, ito na lang natira oh. Ayan, nilalatak kasi gawin nilang litsong paksiw. Ayan, ang tagalatak. Oops, oops. Dahan-dahan, baka mamaya pati yung lamesa madadala. Ayan, guys.
Tama yan. Ito sila, si Jipoy, si Rex, si Ate Rox. Ay, si Ate, Ate Rox. Lutuin na lang daw sa amin, tapos pagpuntahan na lang sila. Laki rin ng baboy, no?
Okay, ito na mga parang midget pa thirty kilos yung buhat kagabi.
Ha?
Yung ulo, yung paa at ulo daw mga thirty kilos.
Mabigatin?
No.
Mataba,
Eh, sa tingin mo, may ilang kilo yun kakahapon?
Mga tinta nila ka pinakakuan. Aw, tinta pinakanubo.
As, mga sintahon nga.
pero hindi siya gaanong mataba. Mal, ano talaga, malaman siya.
Tinta ay pinakanubo. Ay pero magataas pa.
Alaga mo lang to, di.
Oo. Hindi ko naman siya pina... Pag kami kasi mag-alaga ng baboy dito, hindi siya matabain.
Oo nga, maka, maliit lang ang taba.
Pag once nga nag, ano, nagkatay kami ng baboy, yung taba niya, ganito lang yan.
Siyempre, siyempre, peds saka
Hmm. Yun nga.
Hindi katulad nung iba na pag bumili ka, gano'n, gano'n talaga, as in, ang kapal ng, ano, ng taba.
Iba na, kapal, ang taba talaga ang makapal.
Eh ako siguro pag mag-alaga, hindi ako tabain.
peds mo.
Ano yan, puro. Kain.
Ay naman ang iba dyan, puro man. Kaso matabain talaga sila. May tao talaga na tabain mag-alaga.
Ay, gano'n.
Oo.
Mataba, mataba man ni kagapon kaso ang taba, ang pa, dugtong-dugtong.
Ano yan, yung nalaglag.
Ang sa dito sa katawan, sa tinay.
Tsaka ano, tsaka nakikita mo tumutulo talaga yung taba. Kagabi kahapon.
Malutong.
Four hours niyang inano, inihaw.
Yo, kagabi parang sa ilaw, parang hilaw yung mapula.
May, <laughs> oo nga, mapula pa.
Yung pigi ng lasa ko ka. Giniwa ko.
Halata mo pa eh.
Daw ko daw hilaw, hilaw ni Bay.
Hmm. Pero yung ano, nung birthday ni Kuya Ronnie, talagang ano, lutong-luto siya.
Ay, medyo maliit-liit yun kaysa dito.
Eh wala pa ni, ni sa ulan na pa ng hmm,
Saka ano, lutong-luto yun. Oh, tingnan mo ang taba, konti lang.
Iwan mo muna yung ano, kay para lagay namin sa munggo.
Ubusin. Ang dami niyan.
ang ano
Sa munggo.
Ang dami.
sa munggo.
Oo. Yung ano bala niya, yung
Buto-buto.
mm, mungguhan.
Buto-buto.
Ayan, mga ganyan.
Damo to buto-buto.
Si Gio ay tumatagaan gani.
Ang dami niya.
Nilitsong paksiw. Yung mga tumulong ba, gusto ko bigyan.
Oo, yan. Tama.
Ilitsong paksiw tapos bigyan sila.
Kasi yung mga bisita mo dito, ano, mga Muslim.
Hmm?
Yung ibang bisita mo dito, Muslim. Hindi kumakain ng baboy. Ayun pala, meron pa oh.
Ano yan?
Ang iba niya sinisigang.
Yung tagaan. Pwede yun lang lagyan ng batuan.
Sinisigang.
Mm-mm.
Oo, di ba? Masarap yung ganun. Yung birthday ni Kuya, may sinigang pa rin. Hindi ko natikman. Sabi ko, parang sarap yun.
Yan yung tama na siguro muna yan i-ano. Ikaw may dalhin ka? Wala.
Madala ko tagaan mo.
Ha?
Madala ko tagaan mo.
Ayun na yung inano mo.
Oo, marami yan.
Oh.
Yung mga laman, oh. Ibukod mo.
Para i-ano nyo ng...
Bukod mo yung laman.